May sekretong lagusan pala dito, puntang Tagaytay mga katravel. Sa daang ito, makakaiwas ka talaga sa traffic. Paki-share mo na rin para naman malaman ng ibang motorista. Sa daang ito, mas mapapabilis ang biyahe nyo kung pupunta kayo ng Tagaytay or diyan sa bypass ng Tagaytay Nasugbu Road, kung saan ang bypass na ito ay dadaanan ang Amadeo, Tagaytay Road at Mendez Tagaytay Road at ang Alfonso Tagaytay Road. Ang shortcut na ito mga katravel ay bihirang daanan ng mga sasakyan. Kung galing ka ng Manila at sa Calax ka dumaan, exit ka lang sa Santa Rosa at baybayin mo ang Santa Rosa Tagaytay Road. Para sa akin kasi, mas malapit ito kung sa Aguinaldo pa ako mag-e-exit. Bago ang McDo ay may makikita ka ng kanto dito sa kanan at dito ka nga papasok. Pagpasok mo dito mga katravel ay kapansin-pansin na kakaunti ang dumaraang sasakyan. Kasi nga po, ito po ay medyo sekreto at hindi alam din ng karamihan. Lalo na kung hindi ka madalas dumaraan dito or taga ibang lugar ka. Dire-diretso lang to, sundan mo lang ang video hanggang sa makarating ka sa pinakadulo. Ang kalsadang ito ay tinatawag din na Lagusan Road kung titingnan mo sa Google or magwe-Waze ka naman. Ang Lagusan Road na ito ay ang pinakamabilis na access patungong S B D Road, kung saan pagdating mo sa dulo, ang pakaliwa ay palabas or patungo sa Calamba Tagaytay Road, kung saan makikita mo agad ang Starbucks. At ang pakana naman ay patungong Silang Tagaytay Road, kung saan mas mabilis ang access mo papuntang Pink Sister at papunta sa bagong bypass road. Ngayong summer at papalapit na rin ang Holy Week ay asahan na natin na madaming sasakyan ang pupunta ng Tagaytay. At dahil dito, itong sekretong lagusan na ito ay makakatulong sa atin para maging alternatibong daan kung sakaling tayo ay matraffic. Paglabas nyo nga ng Aguinaldo Highway na ito ay ilang kilometro na lamang at matatanaw nyo na ang papuntang bypass road, kung saan mas mapapabilis ang biyahe papuntang Nasugbu or Calatagan, Batangas. At sa bypass na ito ay madadaanan nga ang Amadeo Tagaytay Road, Mendez Tagaytay Road at ang Alfonso Tagaytay Road.